Hello, magandang morning sa inyo lahat. Madam Ilocana po, magdidingding po siya ulit ng gulay. Nagpakulo na po siya ng tubig. Tapos sunod na po yung sibuyas tsaka kamatis. Habang kumukulo po, ay nilagay na po niya yung sahog na hipon. Yan, ang sarap. Grabe. Tapos tinakpan ni Madam. Ayan. Kapag kumulo na po, mga madam ko sir, mga bossing, lagyan na rin po natin ng pampalasang bagoong. Ayan na po, nilagay na po ni Madam. Hinalo po ulit para sunod na po yung kanyang gulay na okra, sitaw, talong, at haluin po ulit natin para maluto yung nasa ibabaw. Ayan. Luto na po mga madam ko sir. Pakuluin lang po ng konti at isunod na po natin yung alugbati. Ayan. Ang sarap po ng ulam ni Madam. Gulay na dinengdeng. Ayan po yung nilagay ni Madam na talbos ng alugbati. Paborito ni Madam Ilocana. Ang sarap po niyan. Healthy foods. Yummy! Halo-haloin lang po para maluto po kaagad. Hmm, ayan. Tapos takpan po ulit natin. Mga ilang sandali po ay luto na po ang dinengdeng ni Madam. Tara, let's kain na po tayo. Ang sarap po ng dinengdeng ni Madam Ilocana na sitaw, okra, talong at talbos ng alugbati na may sahog na hipon. Hmm, ayan guys. Tara na po, kain na po tayo mga madam ko sir, mga bossing. Thank you for watching. Bye. I love you all.